Tita. Ata na eh.
Uy, madinda.
Tita.
Yang.
Sir Wen.
Yang.
Pira kamo na balay doon? Ano, isa? Duwa. Sa iyo sa baba, sa ano sa taas?
Sa taas. Yan silang balay na ako, kaya wala man. Relative, wala may relative. Di siyempre, oh. Dito man, may pintuan man sila sa luyo.
Ah, pintuan sa luyo?
Oo. Oh, sa luyo naman kamo. Doon, may pintuan sila doon, yan. Mayang, yun sa pintuan niyo. Ha?
Magmanta ka ba? Ay, Sir Win.
Ha?
Sir Win, trabaho?
Naglawod kagabi.
Naglawod ko. Oo na.
Ano, good morning. Good morning. Ayan. Ano naman ito sa, ano ba yan? Sabi mo?
Maayo ako nebulizer para sa asawa ko.
Para sa asawa mo?
Kay hinihika. Pag hinihika.
Okay. Ayan din na, para sa ako na ipaabot ini sin Anonymous Angel. Salamaton, no, sa Anonymous Angel sa paghatag mo sa kanila sadi.
Yan. Ha?
So, yun, ah.
Wow. Salamat, salamat po, Anonymous Angel, sa paghatag po sadina nebulizer. Ay.
Ayun na. Hatag sin Anonymous Angel.
Oh, di ba? Thank you.
Ayan. Di ka na magparahudam, ano?
Okay.
Hindi ka na manghihiram.
Hindi na ako mahudam.
Ayun. Ayan, salamatonon. Ayun, salamatonon sa muling nagbigay nito na Anonymous Angel sa makaabot sa kanya. Dako-dako ini na danong para sa kanira. Na ang asawa niya, mahigos maghanapbuhay sa paglawod. Siya naman kung ano lang pwede mapagkita, nagtitinda sin mga pangmerendalon, kakanin. Ayun, kaya tama lang na sa pang-uroadlaw nira. Kaya tamang-tama lang yun na makahatag kita sa kanila. Kaya ano, salamat sa Anonymous Angel. Yan. Thank you rin kila Ate Elma Valderrama, Ma'am Gina, at sa lahat ng Agap Buhay, kay Sir Phil Herrero, kay Ate Glu Almeda. Yan, maraming maraming salamat po sa lahat sa inyo. At kay Sir Arquiles, maraming salamat. At Kuya GR, thank you very much sa lahat po ng mga pinapabot niyo pong mga tulong.
Thank you po.
Maraming salamat.
Ayan.
Thank you, Kuya Marlon. Salamat sa mga danon. Sa mga madanunan.
Ayun.
Salamat po gihapon sa Anonymous Angel sa paghatag po sa inyo. Thank you very much.
Ayan.